Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang paggunita sa National Day of Remembrance o sa P N P S A F forty-four na nasawi sa madugong operasyon sa Mamasapano, Maguindanao noong twenty fifteen. Sa kanyang mensahe sa aktibidad na isinagawa sa Camp Castañeda, Silang, Cavite, binigyang halaga ng Pangulo ang kabayanihan ng S A F forty-four at hinikayat niya ang lahat na patuloy silang gawing inspirasyon. Kinilala rin ni Pangulong Marcos Junior ang patuloy na sakripisyo ng mga naiwang pamilya ng S A F forty-four. Dumalo rin sa aktibidad ang iba pang opisyal ng P N P, maging ang mga naulilang pamilya ng S A F forty-four. Ang ibang nakaligtas sa insidente, nagbigay pugay din sa sakripisyo ng kanilang mga kabaro. Inilatag naman ng P N P ang mga reforma sa kanilang police operational procedures at patuloy ang review dito upang hindi maulit ang mga insidente gaya ng nangyari sa Mamasapano.
It is now up to us who live, who, to, who benefited from their full measure of devotion to duty, to build a kinder and gentler society wherein those they have left behind can live in peace and prosperity.
But uh, of course, this incident had uh, triggered a major uh, uh, review of the, and uh, reforms on, on our opera- operational procedure. But I want to emphasize that every year may meron tayong operational review and analysis. Uh, that is our basis in aligning, realigning our forces and even our uh, adjusting our equipage kung anong kinakailangan.